Tanong ko yan, Doc, dahil mayroon po ngayong proyekto ang ating gobyerno, yung Pasig River Rehabilitation. Eh kayo po sa N R C P, yung National Research uh, Council of the Philippines, ano ho, eh ano ho ang maaari ho ninyong maitulong sa grupo po ninyo to para ho sa ay malinisan ito po Pasig River na ito?
Oo. Alam mo, Mike, no, uh, yan na nga hinihintay namin ng mga pananaliksik, no, yung katulad niyan, no. Uh, meron ngayon sa call conference natin ngayon, uh, isa sa mga priority areas namin yung mobility studies, no. At part ng mobility studies at saka ecotourism studies, yung tinatawag naming H A T S I, ay yung mga katulad niyan. Ano bang pwede natin magawa sa mga uh, lugar na pwedeng maging ecotourism or mode of transportation? At alam natin ang uh, Pasig River ay pwedeng i-rehabilitate para maging ecotourism site or mode of transportation. Di ba may mga station dyan, Mike, no, na, na dati ay alam ko merong mga boat, ano yan eh, uh, transportation dyan, di ba? Uh, hindi ko alam kung yan ay bahagi ng, ng uh, ginagawang uh, pag-aaral ng ating uh, Department of Transportation, pero pwedeng mag uh, offer ng tulong ang N R C P pag para pag-aralan yan. So kailangan lamang mag-submit ang ating mga eksperto, kahit yung ating uh, uh, government agency, yung D O T R, mag-offer sa amin ng proposal at hahanap kami ng eksperto para pag-aralan yan.
Ah, okay.